Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Lumukso sa patpat ng paulit-ulit sa loob ng sampung minuto ng pasulong, paatras at patagilid kanan kaliwa.
Okay, gawin mo yan ng within ten minutes. Ng pasulong, paatras, at patagilid, kanan, kaliwa. Okay? Then,
Lagyan ng check ang mga naisagawa at di naisagawa.
okay, lalagyan mo din ng check pagkatapos.